Ayun. Ay, birthday mo?
Kaya kami pupunta ng Baclaran.
Ayan, magandang hapon, no, mga kabayan. Yung sakay natin galing ng Buendia, papunta ng Baclaran kasi may kasamang bata. Ano daw, birthday. Ngayon, tatanungin natin kasi sabi ko nga, consent para sa bata. Ano, para malaman nila kung para saan yung vlog, eh, yung, ano, yung video natin. Tatanungin natin isa-isa, siyempre. Ayan si ma'am. Ayan si ma'am, oh. Ilang taon na kayo, ate?
17 pa lang.
17.
Turning 11.
Oh, ito may birthday, ito may birthday.
11.
Eh, uy, 11. Ayan. Kayo, madam, ilang taon na?
32.
32.
Yes.
May anak na o may asawa?
Ito, oh, nasa gitna.
Ah, panganay, panganay.
Nag-iisang panganay.
Uy, bunso't panganay.
The only one.
Uy. Ah, ito, may surprise tayo. Ate, pwede ano, yung face mask mo para makilala ka? Ah, bakit?
<laughs> Hindi nga ako nagpo-post ng itsura ko minsan.
Ay, ganun. Ayan, ayaw ni madam magpakilala ng mukha.
Shy type, char.
Pero ano pangalan niyo, ma'am? Pangalan na lang, huwag apelyido.
Mian.
Mian. Si Ma'am Mian. Yung anak niya po, ito 11 years old. Birthday mo ngayon, ha? Dahil birthday mo, free ride ka ngayon sa ride ni Kuya.
Wow naman.
Ayan, no? Oh.
Salamat po.
Oh, ano masasabi mo dahil ikaw ngayon ang binigyan ng free ride ni Kuya?
Salamat po.
<laughs> 11 years old ka na, no?
Oo po.
May boyfriend, ha? Ah, wala.
Oo, wala pa eh.
Oh, si ate daw, wala. Magkapatid ba kayo? Magtiyahin?
Pinsan.
Pinsan.
Ah, magpinsan. Ikaw, ate, may boyfriend, eh?
Wala po. Bawal.
Bakit? Bawal lang sabihin, eh, no?
Ay, hindi. Bawal.
Ah. <laughs> Sinong may bawal? Si ate o si mama?
Mama. Magulang.
O magulang. Pero anong year na si ate?
Grade 12 na po.
Grade 12. Ah, dapat lang mag-aral ka.
For self naman yan.
Kasi, ate, hindi naman yung matututunan mo, hindi pwedeng kunin ng magulang. Hindi mananakaw. Hindi mananakaw.
Kahit na sino.
Oh, anong probinsya mo?
Samar. Galing Northern Samar pa po.
Uy, so Northern Samar. Tingnan nyo po to, yung sa ano nyo, YouTube channel nyo. Para ang bayad ni birthday girl, magsusubscribe si Mami.
Sige po.
Okay.
Ayan. Ayan. Ikaw, baby, ano ka ngayon? Ang day 6 ka ngayon sa free ride ni Kuya.
Talaga? Day 6?
Oo. Day 6 ka na ngayon January. Pero usually marami tayong video na free ride. Kaya lang, ngayon pang-anim pa lang mula nung first ng January. Pang-anim pa lang. Ayan. Ayan si...
Niyo naman, kuya.
Ah?
Ang bait niya naman, free ride.
Oo.
Oo, diba? Dahil birthday ng anak ni ate, eh ni madam, magsisimba sila, bigyan naman natin ng free ride si ate.
Hmm.
No?
Yay!
Ate to kasi panganay na bunso eh.
Oo.
Yes.
Pero napapansin ko yung mata ni ate na birthday girl.
<laughs>
Nakasalamin pero singkit.
Singkit ba?
Ah, <laughs> hindi.
Baka sa salamin lang.
Ayan, pero happy birthday sa'yo, be.
Salamat.
Sana ano, mag-aral kang mabuti.
Good health.
Ayan, yung sabi nga, huwag matigas ang ulo kay mami.
I talked to you before last night.
Di ba?
I said
Ayan, may interpreter ako. <laughs> Ayan. Dahil ngayon, free ride ka, regalo sa'yo ni Kuya. Anong masasabi mo sa mga bata na tulad mong may birthday?
Happy birthday.
<laughs> O, di ba?
Happy birthday to ate.
Kunyari, nakasakay sila sa akin, anong masasabi mo dahil ikaw ang binigyan ni Kuya? Kasi parang ano na eh, kaedad ka ng anak kong bunso.
Ay, may bunso pa kayo?
Oo, 11 years old.
Babae, lalaki?
Babae rin. Ayan ang pa-birthday ko sa'yo, be. Basta, anong year, anong grade ka na? Uy, grade 5. Biruin mo, pag grade 5, oo nga. Kano ka nga ng anak ko? Grade 5, tapos, pero baby baby siya.
Huwag kasi magmadali magdalaga.
Oo, tama yan.
Darating din. Yung dati, di ba, inisip natin dati, tumanda na tayo kasi, alam niyo, pag matanda ka, mas maraming problema eh.
Ayan. Ayan, message ni Mami sa baby niya.
Totoo yan. Kala nyo na
Anong wish ni Mami sa baby niya?
good health lang.
Gold health, tama.
No more else.
Ay, si Pinsan naman. Anong, ano ni Pinsan kay ano?
Maybe ang message, ano na lang, galingan na lang sa school and more birthdays to come, syempre.
Pakilakas, pakilakas yan. Yun.
At more many, many birthdays.
Gayahin mo si Pinsan hanggang ngayon, ayaw sabihin.
<laughs>
Bawal.
<laughs> Kasi bawal daw sabihin.
Totoo.
Ayan. Ayan mga kabayan. Bali, gumawa tayo ngayon ng free ride, dalawang free ride. Pero itong video na to dahil birthday ni baby, siya ngayon ang i-upload natin sa day 6 ngayon sa free ride ni Kuya. Totally, ilang araw na puro lalaki yung free ride natin. Ngayon, babae naman. At si baby naman, birthday niya.
Suswertehin na kayo, kuya.
Bagaman wala tayong cash ngayon na may bibigay kay baby. Siguro pag na-monetize tayo mga kabayan, yung mga ganitong sitwasyon, may birthday, tapos sakay natin siguro kahit i-ano natin kahit sa Jollibee siguro dahil pag mga bata. Sana ma-monetize tayo.
Kaya yan.
Oo.
Oo nga po eh, kasi inaano nila yung birthday ngayon.
Ayan, makita mo yung taxi vlog ko. Nakita niyo na. Para mapanood na.
Ah, wala po akong ano ngayon eh, wala akong dalang data.
Ano bang ano nyo?
Taxi vlog.
I-subscribe ko na lang kayo pag makauwi ako
Dito, dito, wait lang.
Oo.
mamaya sa YouTube.
Tingnan natin.
Yung Taxi Das Vlog, Victory ate.
Lahat, victory. Ha?
Lahat, oo.
Taxi.
Taxi Das Vlog.
Gas?
Dash.
Oh, Das Vlog.
Dash?
Space lang, Taxi Das, Taxi Space Vlog. Ayan. Tinitingnan nila yung ano, yung link natin para pag-upload natin mamaya nito, siguro mga 4:30 naka-upload na to.
Vlog.
Mahina kasi dito ang signal.
Ah, eto po ba?
Oh, yan. Yan, yan.
Wow. Sige po. Patay.
Ayan, mga kabayan.
Ayan, nakasubserve.
Oo, thank you, thank you. Mapapanood nyo yan mamaya, oo.
Subscribe ko na lang po kayo, Lolo, mamaya.
Ngayon, yung baby ni ate. Sana sa, ano, bali mga kabayan, siguro, tulad ng nung day 1 natin, sabi ko nga, kung sino yung nakakakilala sa akin ng mga rider ng taxi, at automatic na nakasubscribe kayo sa akin, ipakita nyo lang yung cellphone nyo, free ride kayo sa akin. Oo. Ay, first time nyo, baby, makakuha ng free ride na.
Yes.
Oo. Diba? Pero nakababa ang metro natin, pero wala kayong babayaran sa akin.
Yeah.
Kasi yan, legality lang kasi ngayon, medyo mahigpit. Maraming nanguhuli kasi ng ano, ng mga contracting passenger. Hindi naman tayo nangungontrata, pero lumiligal lang tayo, baby. Basta, huwag matigas ang ulo kay mami. Ayan mga kabayan, nandito kami. Ayan, nandito kami. Ayan, oh. Magsisimba sila, mami. Ayan. Ate, anong masasabi niyo sa mga nag-ride ng taxi na Tulad nyo na nabibigla na.
Stay safe and take care.
Sige lang, yan. Kasi ganito mga kabayan, kinausap natin si Mami na ano, dahil birthday nga daw ng anak niya, pero totally hindi naman nila kabayan alam na ang video natin is free ride. Ano Mami, no?
Yes.
Oh, ang alam lang ni Mami, mag-aano lang tayo, magbibideo lang. Pero hindi talaga nila akalain to na ibibigay natin yung free ride sa kanila. Pwede nyong shoutout yung mga sa probinsya nyo, ate.
Wala naman po silang internet doon eh. <laughs>
Hindi, minsan mayroon naman. Minsan yung mga ganun, mayroon naman. Pwede nyo, malay naman natin, may mga signal na rin sa probinsya.
Oo. Eh, shoutout na lang sa family ko dyan, sa Northern Samar. <laughs>
Ayun. Para hindi ka malaman kung saan. Huwag mo nang sabihin yung barangay mo.
Oh, hindi po. <laughs> Tsaka lukluk na yun.
Oh, siyempre. Anong apelyido mo ni Madam?
Ah, Galyamora na lang.
Gallamora. Ayan. Ay, shoutout sa Gallamora ba, no?
Opo, Galyamora.
Ayan. Gallamora family sa Northern Samar.
Northern.
Shoutout sa inyo lahat. Ito, sakay natin yung produkto nyo.
<laughs> Yes.
<laughs> Ayan. Sila ngayon ang bahagi ng free ride natin. Yung bayaw ko kasi taga Samar din. Kaya lang ano sila, yung Tacloban yata.
Mm. Medyo may kalayuan pa sa Northern Samar.
Oo, pero hindi naman tayo nakakarating dun.
Oo.
Hindi pa ako nakakarating dun. Traffic kaya sa loob. Sa loob na tayo para baka mangitim pa yung may birthday. Mainit pa dito. Yan lang mga kabayan, si Mami hindi natin masyadong pinupokus kasi sabi nga niya, ayaw niyang magbigay ng, ay pakita yung mukha. Yan. Kaya si birthday girl na lang ang nakatutok sa ano natin. Ayan baby, happy birthday.
Salamat po.
Oh,
Salamat kuya sa free ride.
Thank you.
basta bantayan mo si pinsan kasi bawal daw sabihin. <laughs> Ayan, mapapanood mo yung mga video ko, wala tayong pinipili dito. Totally, may video tayong nakuha kasunod nyo. Pre-ride din siya, pero estudyante siya ng malaking university.
Mm.
Pero kayo ang i-upload ko ngayon. Kasi pangalawa na itong Baclaran na napipreride kung may birthday. Nung nakaraan dito rin babae.
Kasi usually kasi sa nagbe-birthday, nagsisimba muna eh, no?
Oo.
Oo.
Kaya,
Sunday. Para makapagpasalamat naman sa ano, another year.
Ayan. Ayan mga kabayan, malapit na kami sa simbahan. Ayan sila, oh. Ang ganda rin ni Mami, ang ganda rin ng kanyang baby, siyempre.
thank you sa free ride.
Ayan, pati kanyang pinsan, ayan. Ayan sila.
Lahi ng magaganda.
Oh, 'di ba? Kala nyo ha, sa Maynila lang maraming maganda. Sa Bisaya maraming magaganda.
Mga waray. Magaganda rin.
Oh, mga waray. Kaya nga Bisaya, waray, di ba?
Kasi tawag sa amin mga waray.
Oo nga, waray upay.
Bisaya eh.
Oh.
Pero ayan mga kabayan, nasa Baclaran na kami. Ito. Galing sila ng Buendia mga kabayan.
Mga kabayan.
Sila ang mapalad ngayon sa day6 ni Kuya. Ayan oh. Okay. Ayan, ingat kayo ha, kasi para ano.
Kuya, thank you sa free ride ah.
Oo, thank you, thank you, thank
Thank you po
Love you. Say thank you.
you.
talaga.
Sige, ayan. Bye-bye.
Ingat, kuya.
Ingat kayo. Ingat. Ayan sila. Ay, okay.
Ingat, kuya. Thank you po.
Sige, sige, sige. Thank you, thank you. Mamaya lang mapapanood nyo to, madam. Ayan, mga kabayan. Sila ngayon ang day 6 ni Kuya. Ayan sila ate, oh. Ayan, tatlo sila. Matangkad yung pinsan niya. Pero bata pa din naman. Ayan mga kabayan, ingat kayo at pa-support na lang din ang video natin. Nandito tayo ngayon sa Baclaran para sa free ride ni Kuya. Ingat kayo lahat.